O, Chairman Mar- pakita mo nga yung picture reported sa akin ng ano.
Mga kababayan, sa mundo ng politika, normal lang na may iba't ibang partido at magkakaibang paniniwala.
Ayan, tingnan ninyo mga kababayan. Hindi ordinaryong basura ito para malaman ninyo. Ha? At tatawag ko dito, debris. Hindi po yan basura na normal, basurang bahay.
Pero ang tanong ko sa inyo, tama ba na kapag natalo ang kandidato mo, gagawa ka ng paraan para pabagsakin ang nanalong administrasyon?
O hindi mo i-report para sumama yung katayuan namin. Ang gusto mo, madumi ang barangay mo, o, para madumi din ang bagong pamahalaan lungsod ng Maynila.
Hindi ba dapat igalang natin ang desisyon ng taong bayan at ipagpatuloy ang serbisyong para sa tao at hindi para sa iyong kapartido?
O palibasa ba, kakampi ka nung nakaraang administrasyon?
Ngayon, tara, balikan natin ang video na ito kung saan makikita natin ang galit at frustration ni Mayor Isko Moreno
Umalis na kayo sa Maynila, mag-resign kayo. Yan ang pinakamaigi.
habang kinakausap ang isang barangay chairman na pinaghihinalaang nagpabaya at ginagamit ang basura bilang politikal na armas laban kay Mayor Isko Moreno.
Aalisin ko talaga lahat ang mga pasakit sa Maynila. Yan, pinangako ko sa sarili ko. O, Chairman Mar- pakita mo nga yung picture reported sa akin ng ano. Ayan, tingnan ninyo mga kababayan. Hindi ordinaryong basura ito para malaman ninyo. Ha? At tatawag ko dito, debris. Hindi po yan basura na normal, basurang bahay. O eh bakit ko tinatawagan ng atensyon yung barangay? Eh ba't hindi mo nire-report, Chairman? O palibasa ba, kakampi ka nung nakaraang administrasyon? Eh alam naman sa barangay mo na kinampanya mo yung dating administrasyon. O hindi mo i-report para sumama yung katayuan namin. Ang gusto mo, madumi ang barangay mo, o para madumi din ang bagong pamahalaan lungsod ng Maynila. Ganun ba ang gusto mong laban? O, ngayon, i-report nyo ito sa D I L G. O, pasampahan nyo ng kaso. Ha? Negligence. O ba, bakit negligence? Eh, di ba obligasyon ng chairman yan? O, tas hahakutin naman ng syudad, obligasyon. O, hindi niya inireport eh. Eh, tingnan nyo, tambak oh. Smoky Mountain. Ang masakit dito, hindi yan ordinaryong basura. Ibig sabihin, malamang sa hindi, ha, ako nag-assess lang, hindi yan ginawa ng taong bayan. O malamang yung barangay official, o, oh, mo yan, sige, display mo dyan, para makita ng taong bayan, walang kwenta ang bagong gobyerno ng Maynila. Bakit? Eh kasi kalaban natin sa politika ito. O, di ba lalabas dyan, o tayo ha, sa, ano lang o tayo, per, fair and square.
Nakita niyo yan, mga kababayan. Sino ang una niyong sisisihin? Halimbawa lang, magsisihan muna tayo, magturuan tayo ng daliri. Oo. O sino may sala at wala. Di ba ang una niyong ituturo dyan? Yung mayor, walang kwenta. Ganun ho yan. Ganun ang dating niyan. Huwag na tayo magkubli. At the end of the day, ako yung mananagot sa inyo. O, pero isinasatama ko lang. Kung yung chairman ng barangay na yan, eh batugan ka kung hindi ka namumulitika. O, kung hindi ka naman batugan, namumulitika ka. Hindi ka pa nakamove on. Tigilan mo na yung ampalaya. Ang ampalaya, maganda lang yan sa diabetes. Huwag kang maging bitter. O, mayayabang kayo pag nakatalikod ako. Ah. O yan, o, o, trabaho yan. O, hindi mo ginagampanan ng trabaho mo. O ngayon, iulat nyo yan sa D I L G, ah. O lahat ng chairman na gagawa niyan. Automatic, iulat nyo sa D I L G. Negligence. O, kapabayaan sa tungkulin. Basta lahat ang makikita natin barangay na may tambak ng basura. Na ganyan. Iulat nyo sa D I L G. Oh. Anyway. Oh, yan na natin yan. Papanagutin ko yan. Umasa kayo mga kababayan. Oh, wala nang pwede mang abuso sa inyo ng mga abusading chairman. O, lahat naman ng mabubuting chairman, o kikilalanin natin. Lahat ng mabubuting kagawad, kikilalanin natin. O. Wag. Huwag niyong babuyin ang Maynila dahil lang sa politika. Ngayon, kung hindi niyo matanggap, mga ilang chairman dyan, na ako mayor niyo, umalis na kayo sa Maynila, mag-resign kayo. Yan ang pinakamaigi. Kasi talaga ako, pipisunin ko kayo. Dahil aalisin ko talaga lahat ang mga pasakit sa Maynila. Yan, pinangako ko sa sarili ko. Lahat ng tulongge sa Maynila, lilipulin ko kayo. Pipilitin ko yan sa abot ng aking makakaya. Gagawin ko ang araw ay araw, ang gabi araw pa rin. Malipol ko lang lahat ng tulongges dito. Dahil gusto na ng mga taga Maynila, kaayusan, kalinisan, kapayapaan, kapanatagan. Kokonti na lang kayo. Makinig kayo sa kapitbahay ninyo.
Hindi lang ito tungkol sa basura, kundi tungkol sa responsibilidad at pananagutan bilang pinuno ng barangay.
Kaya mga kababayan, ito ang dapat natin pag-isipan. Kapag natalo ang kandidato natin, hindi ibig sabihin na titigil tayo sa pagserbisyo. Hindi rin ito lisensya para sirain ang nanalong administrasyon. Kung tunay ang hangarin nating umunlad ng Maynila, kailangan nating magtulungan, hindi maghilihan pababa. Sa video na ito, malinaw ang mensahe ni Mayor Isko. Trabaho, hindi pamumulitika. Kung bawat isa sa atin, mula sa mayor, barangay chairman, hanggang sa bawat mamamayan, ay gagampanan ang ating tungkulin, walang basurang hindi kayang linisin at walang problemang hindi kayang solusyonan. Kung naniniwala kayo na dapat unahin ang serbisyo sa tao, higit sa politika, i-share ninyo ang video na ito mga kababayan para makita ng lahat ang tunay na laban para sa Maynila. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palagi nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.
I cannot do it alone. I need your help sapagkat muli nating ipararamdam sa ating mamamayan ang lideratong porsigido na ipatupad ang batas, isulong ang pag-unlad ng lungsod at mamamayan nito sa ating hangaring to make Manila great again. Magandang araw. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat po. Manila! God first. Thank you.